Magkano nga ba ang magagastos sa pag-renew ng rehistro ng motor? Panoodin mo ang buong video para malaman mo kung magkano ang inabot ng pag-renew ko ng rehistro. So una, ay nagpunta muna ako sa remittance center, tulad ng Cebuana or M. Lhuillier, kung saan makakabili ka ng insurance na nagrarange sa presyong 100 to 500 piso depende sa covered assistance nila. In my case, CTPL ang insurance na kinuha ko for only 350 piso. Pangalawa, nagdiretso na ako sa Emission Testing Center, buti na lang maaga ako at halos pang pito lang ang aking motor sa nakapila. Nagkakahalaga lamang ng 450 piso ang pa-emission test dito sa aming lugar. Pagkatapos matest ang aking motor, ay saka ako nagtungo sa LTO, kung saan sinuri din nila ang aking motor. Bago ako pinapasok sa loob ng opisina, ipinasa ko lang ang aking papel at nag-intay ng forever. Haha, joke lang, inabot lang ako ng halos isa at kalahating oras sa loob at sa wakas tinawag na ang pangalan ko at nagbayad lamang ako ng 388 piso. 268 piso lang sana dapat ang kailangan kong bayaran, kaso late na pala ako nag-renew ng rehistro last year, kasi November ako nagpa-renew, nalipat na pala sa October, hahaha. Kung kukunin natin ang total ng lahat ng nagastos ko, 350 para sa insurance, plus 450 para sa emission testing, at 388 naman sa renew at penalty ko, so ang total niya ay umabot lamang ng 1,188 pesos. Ngayon alam mo na kung magkano lamang ang inaabot ng pag-renew ng rehistro. Please like, share, and subscribe. Click the bell button for more future videos. Salamat sa panonood.